Hello mga kachillax and welcome back to my channel. For today's video guys ay ipapaalam natin sa inyo kung bakit nga ba nalilate ka sa trabaho. Aba, iba't ibang klase ang dahilan tulad dito. Traffic talaga at usad pagong ang mga sasakyan. Dagdagan pa ng mga pasaway. Late ka sa trabaho dahil syempre late ka rin natulog kagabi kaya late ka rin nagising, o diba? Late ka dahil malakas ang ulan, baka mabasa ka pero hindi nila naisip. Abay, may payong ka naman. Hindi ka agad naliligo kasi walang tubig pero sinisisi mo pa ang third district. Ay nako, hindi naman pala. Minsan naman masama ang pakiramdam mo kahit talagang tinatamad ka ng bumangon. Minsan pa'y nakakalimutan mong mag-alarm. Kaya naman nag-alarm ka pero pinatay mo at natulog kang muli. Abay, matindi to. Naku, pagdating naman sa kababaihan, abay, kilay is life ang dahilan kung bakit nalilate. Naku, marami pang time mag-makeup kaysa kumain. Higit sa lahat, nagpuyat ka sa kakalaro ng M L. Minsan pa'y sumigaw ka ng victory. Ay, ay, panaginip lang pala. Ikaw, bakit ka na late? I-comment na.